Hi guys, magandang hapon. Katapos ko lang magsampay. Ayan. Gusto kong hanapin ang anak ng pusa or saan nanganak ang pusa. Hanapin natin dito kasi doon sa ibabaw kasi doon di ko nakita. Ngayon, nasabi sa kasamahan ko na yung pusa nandito daw nanganak sa may dilaw na kotse. Ayan. Naipit na yung bilbil ko. So, kaya, eh, nakakatakot na ako. Baka mamaya may ahas dito. <laughs> Binuksan daw ni Ronald. Ay! <laughs> Nagulat ako dito pala to. Andiyan pala ikaw. Saan ka nagtago? Asan yung baby mo? Ha? Asan baby mo? Hindi makita yung baby niya. Nasa... Asan? Ha? Asan yung baby mo? Hmm? Asan yung baby mo? <laughs> Nagulat ako. Hindi makita ang anak. Ang anak nasa loob. Madilim eh. Ayan. Oh. Hindi ko naman kukunin anak mo eh. Gusto ko lang makita. Silipin ko. Ha? Silipin ko, ha? Pero hindi pa rin makita eh. Da, try ko nga i-flashlight. Da. Ayun! Anim pala. Da. Tatlo. Ay, jeez. Andiyan pala. Ay, hindi nyo makita. Sorry. Lima ang anak niya. Hindi ko na magagalawin ng ano mo, anak mo. Nagulat ako eh. Biglang sumilip dito sa bintana eh. Sorry. Hindi ko na gagalawin baby mo. O, sige na, dyan ka lang. Bye-bye, Ming. Nagulat ako eh. Ayan ah. Oh, akala niya gagalawin yung anak niya eh. Tingnan mo yung kuko oh. Ay, nanganak. Dyan pala ikaw nanganak, baby. Diyos. O, dyan lang ikaw. Dyan lang. Dyan lang ha. <laughs> Ayan. Nakita ko na sa baba ng in front na inuupuan. Aray ko. Nakita ko na. Ang cute, puro itim. Mana sa tatay kasi ang tatay nun kulay itim eh. Tapos yung dalawa is ah, stripe parang tiger. Mana naman sa nanay.
Ayan. Nagulat talaga ako sobra. Nagulat ako dun sa ano, sa mga makukulit. Oh. Ayan, andito na ako sa loob ulit. Nasa kusina na ako. So, bye!